Oh! Ay, ambon.
Bola lang yan.
Ah! Tangina silaw! Tangina! Whew! Abutan tayo ng uh, ulan sa kawalan. Abutan. Gago. Ayun na doon ang silaw. Dito dumuulan. Ayun na. Wow. Never lost in love. Puta seventy-nine sabi na. Together. Woo! Ulan! Woohoo! Tangina, lalan mo! Tangina. Ambon. Woohoo! Sila, bilis! Tangina. Ayun na, sakto. Naabutan talaga ako dito. Tulong-tulong. Woo! Another one. Hindi daw umilaw ito, no? Ay, ano na baka. Malas.
<laughs> Wala na dito. <laughs> Angit. My eternal love. Tanginang basa lang ang puta. Gago eh, no? Ha? Nabuta. Nabuta ng ulan. <laughs> Ha? Salamin pa ako. <laughs> Naunang mag-moist eh. Sana wasted. Something. Yun na. Some have more. Yeah. Take a slide and a slope. Take a look in the kaleidoscope. Nambasa lang yung ulan eh. <laughs> Paglabas ng paglabas ng basement, ano, inuulan na pala eh. Tapos tanginang kamalasan, pag inabot ka ng kamalasan, pagdating sa stoplight, biglang nag-green. Hindi ko na tinodo, baka sumemplang ako. Hindi ko hindi na ako bumitaw eh. Oh, mahirapan ako magpreno.
Bola lang yan.
Tapos, guitar strings. Uy. Some dump. The mine and sink. Will others run? You can't soak peace and have a gun. To start to cry. Don't ask me how, don't ask me why. Some are friends, some are foes. Some have more. Yeah. Every color, every hue.
It's represented by me and you. Take a slide and along. Take a look in the kaleidoscope world. Malinaw-linaw pa naman eh. Hindi pa natin kailangan mag ano. Hindi pa natin kailangan mag uh, kapote. Tsaka ano pa, mahina naman eh. Pup, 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 pup. Pup, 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 pup. Ah, ah. Ampon. Ampon pa rin eh. Maambon na. Tayo dito lang eh, doon wala naman oh. Kailangan lang natin tumawid dito. Baka dito lang naman yan umuulan eh. Sayang-sayang lang tayo na. Ay, dilim na dito. <laughs> Tapos traffic pa. Puta, ayun na. Naabutan na tayo ng ulan. Traffic. Why? Traffic oh. Oo nga no. <laughs> Bakit? Ah! May tubig! Ano ibig sabihin, lumakas yung ulan? Binaha agad doon? Woohoo! <laughs> Sabihin, lumakas yung ulan kanina dito? Bumaha agad doon? Di ba? Dito, maano, maaraw oh. Oh, dito doon oh, maliwanag. Dito lang naman ang hindi eh.
Di totoo yan.
Kaya dito lang tayo. Hindi tayo magkakapote.
Solohin mo yan.
Oh, ayan na, papunta na tayo sa kaliwanagan. <laughs> Umulan dito. Tangay nang yan. <laughs>
Lasman ng bunganga mo, ha?
Puro hirap at galit. Hindi ko alam kung bakit. Puro, hindi ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Hindi ko ko po na napasakit. Hindi ko alam kung bakit. Puro hirap at galit. Hindi ko alam kung bakit. Laging ito no bakit. Hindi ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Tama na, sige na, tama na, sige na, tama na, sige na, tama na, tama na, tama na, sige na, tama na, sige na, tama na, tama na, sige na, sige na, tama na, tama na, sige na, sige na, o tama na, o tama na, o tama na, o tama na, tama na, tama na.
Tumahimik ka. Gusto mo mamaya ng forty-five?
<laughs> Wala na, tuyo na dito. <laughs> Tuyo ang kalsada, hubad ng mga kapote. <laughs> Tayo, walay, walay tayong kinapote. <laughs> Kailangan matindi talaga rin ang observation na akin mo eh. Para malaman mo kung ano eh. Kung uulanin ka o hindi eh. Ay hindi, kung magkakapote ka o hindi.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Eh na, mababasa yung kapote eh.
Gago!
Kailangan pa natin isakripisyo yun. Kaya naman nating uh, saluhin yung ambon.
Masyado kang mareklamo.
Baklas kapote. Ambon pa ba? Wala na. Wala nang ambon, oh. Hindi ko alam kung bakit. Puro hirap at galit. Hindi ko alam kung bakit parang ang layo ng langit.